Masarap dito.
Ito very nice. At saka, kuha pa tayo ng Nova.
Ito, V-Cut.
Ayan, sige, sige. Ayun, yung Moby na malaki. Yung color red.
Oo nga, no? Ito din.
Yan.
Favorite ko to eh.
Pabili po.
Oh.
Anong bibilin mo?
Ano? Pagkain.
Talaga?
Alin dyan?
Hindi ko alam kung anong magustuhan ko.
Eh, pera ka ba?
Meron.
Ilan bibilin mo?
Isa lang.
Mo naman.
Isa lang?
Bakit?
May baon ka ba?
Meron?
Bakit lagi na lang chichirya? Gusto mo magkasakit?
Tapos isa lang.
Homsim.
Siguro hindi siya binibigyan ng tatay niya ng baon.
Oo nga.
Bakit ba dinadamay niyo tatay ko dito?
Bakit? Masama ba? Masama ba idamay tatay mo? May problema ba dun? Wala, di ba?
Tsaka mahal ka ba ng magulang mo? Kasi parang napabayaan ka eh.
Oo nga. Tingnan mo suot mo.
Tingnan mo. Di mo man lang naayos.
Problema niyo.
Hinayaan ka ng tatay mo na pumunta sa ibang lugar ng gano'n ang itsura mo?
Oo nga, di ba dapat conservative ang mga tatay?
Ano ulit yung bibilin natin?
Saman lang. Yung Moby.
Alam niyo, kung may problema kayo sa akin, sabihin niyo na. Hindi nang dadawit pa kayo ng ibang tao. Sino-sino pang dinadawit niyo eh.
Affected?
Ate, sorry po pero sa iba na po ako bibili ah.
Masyadong affected to.
Affected ka ba? Oh my gosh.
Ano itsura niya?
<laughs> Yan mo na yan.
Cheap, cheap.
Bili na tayo.
Ba yan?
Ate, isa nga pong Moby. Tapos isa pong ano.
Hi pa. Kamusta na po kayo? Ang tagal na po nung huli kong bisita. Sorry po ah. Eh, alam niyo na, busy po. Baka nagtatampo na kayo sa akin. Hindi na ako nakakabisita. Alam mo pa, miss na miss na kita. Namimiss ko na kung paano mo ko ipagtanggol sa iba. Pa, bakit naman kasi ang daya mo? Bakit naman kailangan mo agad ako iwan? Ang daya mo naman po eh. Hindi pa ako handa. Siguro kung nandito kayo ngayon, <laughs> siguro wala po mga away sa akin. Lagi mo ko ipagtatanggol. Alam mo, miss na miss na kita. Gusto ko mag-sorry sa'yo sa lahat ng pagkukulang ko. Kung hindi ako naging mabuting anak sa'yo. Sorry.
Ngayon ko lang na-realize lahat. Ngayon ko lang natanto na mahag, mahalaga pala talaga na pinapakita mo, pinapahalagahan mo magulang mo. Kasi nung nawala ka, ang hirap pala. Ang hirap mabuhay mag-isa. Hindi ko alam kung papaano. Ang hirap. Nabubuli ako kasi, kasi wala na akong ama, kasi wala ka na. Pero alam mo pa, kahit ganun, kinakaya ko. Pinapakita ko na masaya ako. Tinitibayan ko yung loob ko.
Si...
Ira yun, di ba?
Oo nga.
Ira?
Ira. Ba't ka umiiyak?
Sarah, Kim,
Ba't ka umiyak?
wala.
Ano iniiyakan mo dito?
Dinalaw ko lang.
Oo nga.
Okay lang ba?
Okay lang ako.
Sure kayo, naiyak ka nga eh.
Hindi.
Sino ba sila?
Papa ko. Binisita ko lang. Namimiss ko na kasi.
Ha? Pa papa mo?
Hmm, papa ko. Namimiss ko na eh.
Patay na pala papa mo.
Hmm. Tagal na.
Pasensya ka na sa mga jokes namin sa'yo, ah.
Sorry, Ira, ah.
Okay lang. Hindi niyo naman alam eh.
Hindi namin sinasadya yun.
Okay lang sa akin. Ako okay lang.
Hindi din naman kasi namin alam yung pinagdadaanan mo.
Pasensya ka na kung naging harsh kami sa'yo. Kaya pala, ganun na lang yung reaction mo kapag binubuli ka na ano ng ganun. Lalo na kapag, lalo kapag related sa parents mo.
Parang wala kang pake.
Hmm. Kasi ang hirap ng walang ama. Kaya kayo, swerte kayo kasi may magulang pa kayo. Kung ako sa inyo, pahalagahan niyo yung mga magulang niyo. Kasi ang hirap ng walang magulang. Gaya ko, wala na akong papa. Ang hirap mabuhay. Lalo na babae ako. Wala akong kapatid na mas matanda sa akin. Wala magtatanggol sa akin.
Pasensya ka na talaga, ha.
Okay lang.
Sorry talaga ah.
Okay lang.
Hayaan mo. Habang wala yung, dahil wala na yung tatay mo, dito kami palagi para sa'yo.
Mm.
Kami yung magtatanggol sa'yo sa mga mambubuli sa'yo.
Kapag may problema ka, nandito lang kami. Huwag ka mahiyang magsabi sa amin, okay? Nandito lang kami, ready to comfort and listen you, okay?
Thank you. Thank you. Hmm. Thank you, ha.
Pasensya na ulit, ha.
Okay lang yun.
Hayaan mo, hindi na namin uulitin ito kasi
Naman, ikaw kasi!
Okay lang yan, no?
Huwag ka na umiyak. Sus, ang ganda-ganda eh.
Oo, nam. Na-miss ko lang.
Sasayangin mo yung makeup mo dyan. Huwag ka na umiyak.
Na-miss ko lang kasi yung papa ko.
Malulungkot papa mo pag nakitang umiyak ka pa ulit.
Oo. Mas masaya yan pag nakikita ka niyang masaya.
Nako, oo. Sobra.
At lagot ka kasi inaway mo si Ira.
Mm-mm. Mm. <laughs>
Hoy, tito, siya po yung nangaway, hindi po ako, tito.
Tito, sorry kami. Parehas kami.
Oh, tito, parehas pala
<laughs>
Ala, oh, papa, oh,
kami.
Sorry na
inaway
<laughs>
po.
nila ako. Pero okay na kami.
Okay na yan.
<laughs>